Oh.
Uncle, papasok na po kami.
Sige.
Um, pwede po ba kami makahingi ng pamasahe?
Mm.
Oh, ano to? Bakit? Anong meron?
Humihingi ng pamasahe. Mabuti kung magbibigay ako sa kanila.
Komedyante ka? Nagpapatawa ka? Alam niyo bang tatlong buwan na kayong nandito? Pero hanggang ngayon hindi pa rin nagpapadala yung magaling ninyong ina? Anong akala niyo sa amin, ha? Mayaman? Ewan ko ba dyan sa nanay ninyo? Bakit kayo pinagsisiksikan sa akin dito?
Sige po, mauna na po kami.
Eh, Pepep, anong mauunang pinagsasabi mo? Papasukin mo yung dalawa na yan pero ikaw maiwan ka dito.
Po?
Oo, dahil tutulungan mo ako maglinis ng bahay.
Ate, di ba may exam kayo ngayon?
Tama, tulungan mo. Kita mo rito.
Sige na, mauna na kami. Sige na, pumasok na kayo.
Ka na.
Oy, kayong dalawang paslit. Alis, chupe, pumasok na kayo. Bilis. O ikaw, damputin mo to, lagay mo to doon. Magpapahinga lang ako sandali. Init, init.
Oh, to.
Ano to?
Ano yan? Eh di sa kanila.
Uy. Mm-hmm. Sige, ako nang bahala dito. Aga-aga, itong mga batang to, pinaiinit yung ulo ko.
Eh, ikaw naman kasi laging ganyan ka na lang eh.
Hmm.
O, anong tinitingin-tingin mo dyan? Ganyan mo na pinagagawa sa'yo. Maya, madilitikan ka na naman yan eh.